Hi guys, I'm KAilong Vlogger na isang Palawenya, day in my life as a content creator. For today's video ay nagluto nga po pala ako dito na maruya, kaya naman for the go! Ay nagluto nga po pala ako ng maruya mga kailong. Ay matagal-tagal na nga rin po ako hindi nakakain ito, kaya nga naman ito nga yung naisipan kong gawin. Kaya naman ipapakita ko nga sa inyo kung paano ko nga pala to siya gagawin. Ay bumili nga po pala ako ng saging doon sa may bagsakan. Sa halagang forty-two pesos nga po ay mayroon na nga po akong dalawang piling. Ay buti na lang nga Sabado at mayroon nga pong tabuan doon sa may bagsakan. Ay ganito nga po talaga kapag katabuan mo ra yung bilihin. Ay ang unang ginawa ko lang nga po ay binalatan ko na nga po yung saging. Ay, pagkatapos ko nga pong balatan yung isang piling, ay hiniwa ko na rin nga po ito kaagad. Ay pabilog nga po pala yung pagkahiwa ko dyan para nga po ay marami-rami. Nag-crave nga po pala ako sa maruya, kaya nga po ito ang aking ginawa. Naisipan ko na nga po bumili kaso nga ang ginawa ko ay nagawa na lang nga po ako. At ito nga po yung pinakaunang gumawa nga ako ng maruya. Ay hindi ko nga expect na magagawa ko nga ito na maayos. Ay, kasi di naman ako masyado marunong magluto. Kasi nung una nga ay nagatingin-tingin lang ako kay mama magluto. Ay nagsimula rin nga ako sa pagtingin-tingin, siguro doon ko natutunan kung paano nga talaga yung proseso sa pagluluto. Ay siguro sa kanya ako nagmana na mahilig magluto. Ay pagkatapos ko nga po palang hiwain ito lahat ay titimplahan ko na nga po. Sa pagluluto na nga nito kailangan nga tansya-tansya ang iyong paglalagay. Ay, para naman hindi pumalpak. Ang unang ginawa ko lang nga po pala dyan ay nilagay ko na nga po yung saging pati yung harina niya. At sinunod ko na nga po yung kalumit. Ay tansyadong paglagay ng kalumit baka tumigas na yan ng gusto. Ay yung kalumit na nga yan, yung tira nga yan sa pagluto namin nakaraan ng hot cake. Ay buti na lang talaga mayroon pang natira. Ay sinunod ko na nga po nilagay dito yung asukal, yung kanyang pampalasa. At nilagyan ko nga po pala siya ng konting asin para naman mag-combine yung lasa niya, di ba? Ay yung pagkatapos ko nga pong ilagay lahat mga kailong, it's nilagyan ko nga po pala ito siya ng tubig. Ay tinansya-tansya ko lang nga po pala yung paglalagay ng tubig niya mga kailong. Ay balanseng paglalagay lang nga ng tubig hanggang sa makamit niya na nga yung ano, yung pagkalapot. Ay para naman for the go yung maruya natin, di ba? Ay hinalo-halo ko nga yun siya ng gusto hanggang sa maging malapot siya. And then so ginawa ko na nga yung second step ng ating paglulutuan. Ay, ang unang ginawa ko lang nga po ay pinainit ko na nga po itong kawali. Yung pagkainit nga po pala ng kawali, it's nilagay ko na nga po yung mantika. Ay, madami-daming mantika nga po yung nilagay ko dyan para nga po ay maramihan na yung ating pagluluto. Ay para naman nga po hindi tayo matagal sa paisa-isa. Ay baka siyam-siyam na tayo matapos dito at bukas na nga tayo makakain ng ganyan. Nung pagkainit nga po pala ng mantika, it's nilagay ko na nga po pala itong saging. Din nung pagkalagay ko nga po, it's kinalat-kalat ko pa nga siya para naman maging mukhang malaki. Ay baka pag hindi natin kinalat yan ay hindi pa luto yung loob niya. Ay kailangan maging wise tayo sa pagluluto para naman for the gawin na someday. Ay syempre ito na nga po yung unang luto natin na maruya, kailangan maging perfect siya. Yung tipong hindi sunog, hindi hilaw, yung tipong sakto lang. Ay nung nakita ko na nga po siyang ma-brown brown, is binaligtad ko na nga po siya baka man naman masunog. Ay matagal-tagal na rin nga po pala ako hindi nakakain ng maruya. Ay three years na nga po yung huling kain ko neto. Ay hindi ko na sinundan kasi nadala na ako. Kasi yung iba sobrang overload na sa may harina. Ay mamantikain pa, wala na. Ay pagkatapos mong kainin nun, wala na, masakit na yung tiyan mo. At kumikinang na yung nguso mo dahil sa sobrang mantika. At nabusog ka na rin sa sobrang dami ng ano, harina. Kaya nga yung huling kain ko na hindi ko na inulitan. Ay kasi sobrang nadala na rin ako kaya hindi ko na inulitan. At meron nga talaga akong pinagbibilihan ng gantong Maruya. Abay, apakasarap. Ay, kaso nagsarado na rin, sayang naman. Ay kapag ka nagdadaan ako dun, kasama ko pa si Shane. Abay, pikit mata na lang kami kapag ka nakakita kami ng mga merienda, lalo na yung maruya. Ay, kung meron man, idi bibili kami at ako yung walang pera kasi nga 'di ba palagi akong tipid. Kung kilala niyo naman ako, ako si Tipid Pera. Kasi siya noon bibili tapos ako hindi. Kapag ka hindi ako bibili ay hinahatian niya naman ako. Buti na lang talaga nagkakaroon ako ng kaibigan na mababait sa akin.
Abay, salamat. Malay nyo, someday.
Ay, nung matapos ko na nga po palang lutuin ito lahat, ay agad ko na nga po pala itong nilagyan ng asukal para nga po ay dumikit-dikit pa siya. At ayan nga po pala yung resulta ng ating maruya. Abay, sakto lang siya. Ay, ang masasabi ko lang nga po pala sa inyo ay gayahin nyo na. Abay, hindi nga po pala kayo magsisisi kapag kaganto yung resulta ng inyong luto. Abay, kapag kaganto, hindi talaga kayo magsisisi. Ay, syempre naman nga na yung mga kailong, itinikman ko na nga po pala siya. Ay, pagkakain pumuti yung mata, ay grabe na rin, parang hindi nakakain ng maruya. At dito ko na nga po tinatapos ang aking mini vlog. Kaya huwag nyo naman kakalimutan mag-like and follow and share. And thank you for watching. Bye-bye!